Alright, mga idol, nadaanan po natin si Nanay Mila na nakaupo at nagpapahinga. Naghihintay po ng magpapasakay sa kanya at matagal na raw po siya naghihintay dyan ay walang pumapara. At siya po ay malayo pa ang lalakarin pa uwi sa kanila sa pabahay. Kaya ang laki ng pasasalamat po niya at ate po siyang isinakay, mga idol. Sakto namang ako'y pupunta sa pabahay at tayo po'y may kukuhain doong uh, wheelchair na may magdodonate. Kumusta ka na, ate? Ano pangalan mo na nga po?
Si Mila.
Ate Mila, ayan, minsan na po nating nadaanan din sa Ate Mila na naglalakad na ganito rin po kargado. Ay ate na po din siyang hinatid, kaya sa pangalawang pagkakataon po ay nadaanan po natin si ate na hindi natin matiis na isakay at uh, ihatid doon. Sige po! Mm, sipag talaga ni ate. <laughs>
Nilampasan mo na nga ako, binalikan mo pa.
Ano po?
<laughs> Nakita kita kanina.
Oh.
Linampasan mo na ako, binalikan mo pa ako.
Ay syempre nakilala kita kahit saka hindi ikaw yun.
Sabi,
Pag nakakakita po tayo ng mga kababayan natin na naglalakad na may mga dala, ay hindi pwede nating uh, lampasan kung tayo may pwede naman nating isakay. Di po ba? Sige po! Yan mga idol. Yan. Talagang uh, napakasipag nitong si Ate Mila.
sorry.
Ayan, na uh, nandito na po tayo sa pabahay.
Kaya.
Oo. Hindi po tayo nakapag-video at wala po tayo videographer. Yan ate, eh, buti ho nadaanan kita.
Oo nga, salamat. Ako pagod na nga. Nasakit yung balakang ko paglalakad.
Mm. Layo pa rin ang nilalakad niyo. Ano po, ang dami mong dala.
Mm.
Grabe si nanay.
Bay, tiis, tiis at mahirap lang.
Kaya nga, ay, maghapon ho kayo nanguha nito, nay?
Oo. Ay, hindi naman gaano.
Ah, hindi naman ho mag...
Mga alas diyes ako umalis at ako yun may alaga pang bata.
Ah, saan ho kayo kumain ng tanghalian?
Eh, wala.
Ha?
Diyan, diyan na lang sa amin.
Ah, hindi ka pa ho nagtatanghalian mula alas diyes.
Kumain naman ako bago umalis.
Ah, alas diyes. O, sa bagay, alas kwatro na. Hapunan na, ano? Dala na. Kaya nga. Na, di ba, nung una kita na vlog ay sabi mo may mga kapatid ka pa na hindi mo nakikita?
Oo nga.
Al ila, anong edad na po nung kayo nagkahiwalay?
Baka ako'y ano pa lang, twenty-five pa lang.
twenty-five. Oh, nasaan na ho nga sila ngayon?
Nasa Pampanga.
Pampanga.
Yung iba nasa Bicol.
Ah, ay ilan ho yun na hindi mo na nakikita?
Ah, dalawa, yung panganay namin si Mario De Los Santos.
Mario Del Santos. Yan ay, baka gusto mong manawagan para makita mo po. Yung pala mga bata pa, ho, bata pa po kayo nung nagkahiwalay. O sige po.
Ah, oo nga. Sana ay...
Eh, tanggalin mo kaya salamin mo, nanay, para makilala ka.
<laughs> Eh, kilala na ako siguro.
Ayan, tanggalin mo po.
<laughs> Labo kasi yung mata ko.
Ah, sige, saka yung iyong ah, labo. Ayan, yan si nanay. Anong pangalan mo na po?
Mm, labo. Si Mila.
Nanay Mila. Sige po.
Mm.
Sige po.
Ah, kung makita mo itong video na to, sana naman puntahan ninyo ako. Matagal na tayo di nakikita-kita.
Ano pangalan ho yung kapatid mo?
Si Mario de los Santos at, at saka si Leonila de los Santos, nasa Bicol.
Mario de los Santos. Oh, sa Bicol.
Mm-mm.
Yan mga idol, sana naman pakitulungan natin si nanay na uh, kahit papaano na sana po ay makita niya yung kanyang mga kapatid. At uh, ano edad mo na po ngayon, ay?
Magsi sixty na.
Oo, medyo may edad na rin po. Ay sana po ay hindi daw po nila alam kung buhay pa yung kanyang mga kapatid. At uh, twenty-five years old po kayo nagkahiwalay. O, ang tagal na ho, ano, wala ho kayong komunikasyon. Eh, ba't ho kayo nagkahiwalay?
Wala. Ano kanya-kanyang buhay, mahirap lang kami.
Ah, kanya-kanyang buhay. O eh, mga idol, ah, kung uh, nakapapanood nyo po si Nanay, Nanay Mela de los Santos, eh sana po eh, kontakin nyo ako para kayo po ay magka- magkita. Yan. Yan mga idol, ah, kaunting tulong po natin kay Nanay de los Santos.
Sana nga.
Pakishare na rin po ito para matulungan natin siya. At nasa gayon ay makita din po yung kanyang mga kapatid. Grabe ano, talagang uh, tagal na ano.
Napakatagal na nga.
Ilan po kayo magkakapatid?
Marami kami.
Marami.
Sampo.
Ay wala na po sila lahat.
<laughs> Naghiwa-hiwalay kami.
Hiwa-hiwalay. Eh, yung mga yung uh, pito ho, nasaan?
Nasa Bicol yung iba. Kung sa saan na.
Ah, ay, yung pong pito ngayon hindi mo nakikita.
Hindi.
Ay ba't dadalawang pinanawagan mo?
Eh, ano lang mga kapatid ko sa huli yung iba.
Ah, sa huli na.
Nasa Bisaya na.
Mahalaga yung oh, yung uh, kapat oh.
Itong unang kapatid ko.
Ah, okay, okay. Kaya pala. Yan, uh, sige po. Uh, tulungan na po natin ay uh, pagbuhat. Uh, ba, mabigat din yan. Ah.
Baka ito ang na-vlog.
Ha?
Yung itong kapitbahay ko.
Ang alin po?
Hindi yan, nagwawalis din yun.
Ay, oh.
Karamihan, taga-Nakar, sabi niya.
Ah, na-vlog ko na rin daw po siya. Yung magwawalis dito ah.
Oo, sabi.
Ah.
Ako nung kakayos din ako.
Marami na po tayo na i-vlog dito, natulungan sa pabahay.
Kakayos din naman ako ng walis.
Yung mga naglalako, mga mga naglalako ng walis, ng pako. Mm, kaya naman na uh, yun, matutuwa tayo.
Sala salamat at ako'y hina.
Ha?
Nabawasan ng lakad. Maraming salamat.
<laughs> Ay, ang layo ng lalakadin pala ni nanay. Kung naglakad lang to, yung ang daming dala, grabe. Eh, magkano na ito kung bibilhin lahat? In case na, halimbawa, ma- hindi, hindi po. Magkano po itong maghapon mong pagod? Ha?
Ay baka naman mahigit dalawang daan na yun.
Mag dalawang daan, ito po, tsaka ito.
Hmm.
Ah, ay bukas mo po ilalako ito.
Hindi, papatinda ko na lang sa anak ko.
Papatinda mo nilaan, tapos mangunguha ka uli bukas. Talagang sipag.
Ay, salitan lang. May alaga akong bata.
Um, uh, sipag talaga ni nanay.
Eh.
Nahan yung asawa niyo, matagal na rin wala.
Wala, iniwan sa kabilang bahay.
Uh, iniwang, sumakabilang bahay na.
<laughs>
Ay talaga naman, oo. Yeah.
Nasa, ano, ma malayo na.
Ha? Nasa malayo na po.
Ah, sige, okay na.
Mm, sige na eh.
Salamat.
Opo.
<laughs> Salamat ng marami.
Eh, mabigat. Oh, sige, buksan mo na po yung iyong mansion.
Oh.
Buksan mo na po. Ako na po magbubuhat. <laughs>
<laughs> Naipit ka.
Yan. Sige, buksan mo na po yan. Sarado pa po.
Mm.
Hirap ng buhay, ano? Grabe.
Salamat ang aming bahay. Ano?
Sarado pa. Ay, sige na, eh, tutuloy na rin ako, Nay. Yan, uh, kaunting uh, tulong po.
Oh, eh, maraming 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 salamat.
Ha?
Salamat. Thank you.
Hindi.
Thank you.
Welcome po.
Pangalawang beses <laughs> na ako naihatid eh. Ay sana po eh malaman nila.
Kaya nga, nung nakaraan, di ko po si nanay nabigyan ng tulong, kaya ngayon lang.
God bless ayo. Sana ay
Ha?
yumaman ka pa. <laughs>
<laughs> Sana po, sana po. Kaya, ma, pasensyahan mo na po yan sapagkat ako po ay small vlogger lang.
At dumami ang followers. Uh, thank you. Uh, alam.
Mm, kaya, ayun.
Thank you.
Yun mga, ayun mga idol, ah, tayo po ay naihatid natin si nanay at ah, nabigyan po natin ng kaunting uh, pangbili ng bigas. Oo. Ah, yun, sa mga followers ko po na mga basher dyan na uh, ako daw ay kuripot.
Salamat.
Talagang ako'y kuripot sapagkat tayo po'y uh, yun lang mga kakayahan. Di ba? Kaya kung kayo'y hindi kuripot, ay sige, tulungan niyo ako para tayo mas maraming mapasaya, di ba ga? Oo. Ay, yun lang po ang kakayahan natin, small vlogger lang po tayo na gusto nating makapagpasaya, makatulong sa ating mga kababayan.
Oo.
Kaya, yun, uh, sana uh, yumaman tayo at dumami ang followers para mas marami pa tayong maibigay na hindi lamang five hundred, di po ba?
Tama. Mat matulungan pa yung iba.
Uh, at saka pag nasa puso natin ang pagtulong, maliit man o malaki, eh, dapat natin pasalamatan, di ba, Nay?
Matulungan pa yung iba.
Oo. Ay, yung iba eh, nakapagpasaya na tayo. Uh, hindi naman.
Galit pa. <laughs>
<laughs> Sabi lang eh, kuripot daw ako.
Hello.
Eh, ganun lang talaga tayo. Hindi tayo million followers. Inuulit ko ha. Wala tayong uh, trabaho. Nangungutang nga lang ako ng pambigay mga idol para lang tayo makapagpasaya. Oo, nangungutang lang po tayo.
Oh my God.
Para tayo po ay, eh, liit lang ang sweldo ko. Papakita ko sa inyo sa susunod na sahod ko kung magkano kikitain ko sa Facebook. Akala nyo million follower, akala nyo million-million ng uh, viewers natin, eh, unti lang. Kung tayo million viewers, kung ako'y maka isang million na viewers, baka five thousand wala pa ang aking earnings. Oh, ay paano? Ang hirap maka-milyon. Pag hindi lang magbabiral, di po ba? Mm, kaya ayun, sana natulungan natin si Nay. Muli, manawagan ka.
Pakishare po at narito po ako sa Infanta Quezon. Pakishare po sana ang video na to para matagpuan ko na aking mga kapatid. Para makita, makita nila at puntahan nila ako. Salamat.
Ayan. Sige po. Maraming salamat muli mga idol. God bless. First God. Sige na.
Thank you.
Sige po.
Ayan, dito na lang. Tulog yata yung aking anak.
Tulog. Ay, sige po, sige po.